Hi guys, for today's video guys, good morning, good morning. Nandito tayo sa taas po ng bahay guys, sa ating pong sisilipin kasi tuloy-tuloy pa rin ang ano ng bagyo ngayon. Pasok ng bagyo ngayon, hindi pa bumuhos ang ulan, kanina bumuhos din. Pero ngayon huminto, pero tingnan natin kasi ito, nakikita natin humahangin pa rin pati yung mga bubong dito. Yan, pumapaypay pa rin yung mga ano, yan, oh, mga ano ng niyog. Yan, yan, oh, yung may yero dyan na tumutunog, no? Tulad doon, yan. At saka makikita natin ating kalangitan, guys, madilim pa. Ayan, oh. Naririnig yung mga yero dyan, nagkakalampagan pa. At sisilip naman natin sa baba, ay yan. Nasa ibaba. Hanggang doon ay tuloy pa rin ang ating kalangitan ay madilim pa rin. Katulad yan, hanggang doon. Yan na may mga pumapasok na may dala mga payong. Kaya po guys, ingat-ingat lang po sa ating pong pasukan, pagpasok sa ating work. At ito lang po yung ating pong pasukan ngayon sa eskwelahan, eh, kanselado po ngayon at walang pasok ang mga estudyante. Yung guys, oh, may isa pang bangka dito na lumubog. Ayan, oh, naputol yung ano niya, meron pa doon banda isa, oh, nakalubog din, oh. Ayan, oh, sa ano, dito sa Metro Manila. Katulad nung Baseco, Parola, hindi ko alam na Cavite. Wala mga pasok sa loob na ano ng lungsod na Maynila ay kanselado po ang mga pasok ng ating po mga estudyante dahil po sa dulot ng bagyo na dumarating kahapon pa hanggang ngayon ay nagbubuga-buga pa rin ang hangin at ulan. Kaya yan lang po mga guys, yan o, yung mga namamasada ay meron sila mga ano yan, talukbong ang kanila mga tricycle. Yan po guys, ako po ay nandito sa ating pong itaas na bahay. Ating pong sinisilip ang ating pong kalagayan ng panahon ngayon dito sa Baseco, Manila. Yan na may mga pumapasok pa dyan. Tulad yon, no? Mga lumalakad hanggang doon.
Kaya tuloy pa rin natin pagmasdan, anuhan ng ano ng bagyo at hindi muna natin gaano ano yun. At saka yung mga bata ay atin pong babantayan. Malay mo, mag-ano po ng malakas ng hangin, yung mga yero ay matatapon. Yan, katulad yan, oh. Narinig nyo lang guys, gumagalaw ang yero. Yan, oh. Ayan po ang delikado, baka bigla pumigtas ay mahulog, na malaglag. Yan si ano. Ayan. Yan po guys, sa ano po, area po ng Divisoria ay atin din pong napapansin ang ating kalangitan ay madilim pa rin at tuloy pa rin ang pagdaloy ng hangin, pagpasok po ng hangin. Yung ulan kanina po ay malakas, ngayon humihina na. Yan o, may nagkano rin, nagdingding ng kanilang ano, naglagay ng trapal. Yun doon sa ibaba. Okay, hanggang dito muna tayo, mga kapatid. Kung bago ka pa sa aking YouTube channel, huwag kalimutan pindutin ang notification bell para updated ka pa rin sa mga bago nating upload ng ating pong mga kaalaman, ang mga pakita natin. Maraming salamat po sa inyong panonood sa ating YouTube channel. Thank you po, mga kapatid. Iyon lang po. Huwag niyo kalimutan pindutin ang notification bell para updated ka pa rin sa mga bago nating upload. Bye-bye na. Hanggang dito muna tayo.